Yan, mapagpalang araw mga kabindors. Narito na naman tayo kay la Nanay Ima at Tatay Nick. Kukumustahin natin sila mga kabindors. Magandang hapon, Nanay. Nasaan si Tatay? Nandyan? Tay, good afternoon. Ano, Nay? Kumusta, Nay? Bakit si Tatay nandito?
Salamat.
Hindi siya nakapasok?
Kauwi lang.
Ah, kauuwi lang. Ah, uwian ka na? Uwian ka na ngayon. Kumusta yung ano na, nakailang araw ba si Tatay nung pumasok siya? Nung nakaraang linggo?
Mga limang araw na rin.
Ah, limang araw. Medyo nagkaroon din naman kayo ng ano, ng pambili pambili-biling bigas, ganyan.
Ng pang, pang ano, pagkain.
Ay, nagkakape ka, Tay. <laughs> Oh, halika tayo dito. Dito tayo sa labas.
Kauwi ko lang sa trabaho.
Ah, kauuwi mo lang.
Mm.
Mhm.
Kauwi ko lang sa trabaho.
Ayan.
Ito kuya.
Ah, sige, sige.
Hindi mo din.
Ayan, yan. Mm, thank you. <clears throat>
Kasi hindi naman namaga yung paa sa kasama ko eh. Nakatrabaho naman siya.
Ah, yung dati mong sinamaha, kasama mo, yung sa Mason.
Kasama ko. Mm. Mm.
Okay na yung ano niya, paa.
Oo. Minsan sumasakit daw. Sabi niya, pag sumasakit naman to, di naman ko makapasok. Wala ka rin pasok.
Mm.
Mabuti nga, ko, sana hindi ka na magkasakit kay para makapasok tayo.
Mm. Kum <clears throat> Kumusta na?
Oo.
Ah, tay. Nakabili naman kayo ng kuan. Nagsahod ka?
Oo. Eh, gi, bili ko ng bigas, ulam, yun.
Ah, may bigas na kayo ngayon.
Yun. Oo, nagbili ko.
Mga ilang kilo kaya ang nabili nyo na bigas?
Mga tatlo siguro.
Tatlo? Tapos ano ang madalas nyong iulam?
Isda.
Isda.
Da.
Mm.
Tapos, ayun.
Itlog.
Tapos tuyo, di mawala yun.
Mm. Pero sa ano ka pa makakakuha din uli? Sabado ng sahod. No?
Oo, Sabado.
Sabado. Tapos yung bigas mo dyan, tatatlong kilo.
Mm. Isang linggo yun.
Mm-hmm. Di, nanay, ngayon, kasi para mayroon kayong pang ano, no? Yung pangraos nitong week na ito, Ay, <clears throat> bumili ka nanay ng ano, bibigyan kita ng pambili ng bigas. Kahit mga ilang, magkano kaya presyo ng five kilos doon sa binibilan mo?
Ito na lang, ano, ang isang kilo kasi si five seventy.
Um, fifty-seven.
Oo, ang isang, ang isang kilo.
fifty-seven ang isang kilo. fifty-seven. Oh, magkano ang limang kilo ang halaga nun? Kaya?
Sa limang kilo,
Hmm.
ano yun? two fifty.
Hindi, sa fifty lang, ah, two fifty na.
Hmm.
Tapos uh, mayroon city na lima, fourteen, twenty-eight at saka isa pang city, ah, thirty-five.
Sige, fourteen,
Ah,
fourteen, fourteen, twenty-eight, plus city.
thirty-five.
Ah, five.
thirty-five at saka two fifty. two fifty at saka thirty-five, eh, magkano na yon?
Mga three hundred yun.
two fifty, thirty-five, ah, sixty, seventy, eighty-five. Ah, two eighty-five. No. Ah, yan nga tay, ano yan, two eighty-five kasi limang kilo lang eh.
Oo.
Eh di, iyan tay. Ngayon, bumili ka ng ano, <clears throat> mga ten kilos para matagal ninyo, ano, Nay? Para makaraos kayo habang si, ikaw tatay nag-ano ka, nagtatrabaho ka, maipon yung ano mo, yung kinikita mo, ano?
Hmm. Oo. Oo, ako, minsan di pa ko sigurado na talagang sure ko ng isang linggo, oo.
Makapasok, nakakapasok, makaka-street ka, hindi ka nakaka-street.
Kita mo ng isang linggo, wala, hindi naka-stay kay kasama ko.
Hmm.
Hindi man pwedeng ako lang mag-isa. Kasi maghahalo ka pa.
Hmm. Ano ang madalas niyong ulam? Ay, yung sardinas, Nay, hindi kayo nagsasa, nag-uulam, sardinas.
Minsan, nagsasabi
Minsan,
Ayan. Sige, punta ka na ng tindahan. Ah, ibili mo itong
ang gastos ni Kuya, oh.
mm, ibili mo itong pera ko nadala para makaraos kayo, makaipon kayo tayo, ano? Ta, tulad ito, makakapasok ka, eh mayroon kang ano,
Oo, maka, mag-iipon na nga ako ng, mag-iipon ako para makabili ko ng kahoy.
oo, yan ang
Kay parang hirap-hirap na ko na talagang ano doon, nahirapan ko.
<clears throat> ah, ito ang eight hundred na ah, ibili mo ng ten kilos, tapos yung sobra, ibili mo ng paborito niyong ulam, no? Ay, sige. Ah, antayin ko at ma para makita natin yung binili mo. Ano?
Ibili mo na.
Ano?
Ano ba doon sa sa trabaho ko na yan, pag nakakapasok ka, libre ang kain doon?
Mm-mm.
Ah, libre na.
Libre ko. Siya lang ang dito kumakain.
Mm.
Kung magluto ka na lang sa'yo, para sa hapunan din natin.
Oo.
Kasi pag tanghali, doon naman ako. Eh, mahiya naman kung mag maghingi doon ko, dalhin ko dito.
Ah, oo.
Mahiya naman ko. Eh, kung hindi ka makasali, okay ako na ang nagtrabaho.
Noong nag-update ako dito kay nanay, wala ka dito, nasa trabaho ka pa daw.
Mm. Doon ako.
Ah, sabi ko, nanay,
Ay, doon ko sa Cavite. Si mama ko.
as, as sa Cavite ka.
Oo, Cavite ko.
Ah, hmm.
Eh, mag-isang linggo yata ko doon. O di, Martes. Martes ng ano doon. Umpisa kami.
Oh, kasi nang kuan nandito ka nung Lunes, sabi mo na sugatan yung paa ng, ah, ano, paa ba yun?
Oo. Oo. Hindi, yung ano, namaga yung ano niya.
Ah, yung paa, kamay, o paa, paa.
Mm. Paa.
Kaya nga nag-update ako dito, sabi ko, nay, ito yung bumili ka ng bigas, ulam, para pagdating ni tatay ay kakain na lang kayo, kaysa pagdating ni tatay bibili ka pa, magsasaing ka pa, eh
Tapos, eh, gabi na ko naka, ano doon, siguro alauna.
okay tamo. Kaya nakaalis doon sa Cavite
O, alauna na ko nakarating dito.
ng gabi.
Oo.
Naku, grabe ang layo.
Kaya nga, hintay nga, hintay nga siya sa akin eh. Tagal mo, ingko. Alam, nung tagalan, alam na maglilipad ako.
Hmm.
Eh, sakyanan naman ang ano natin.
Tsaka matraffic pag ganun nga, ganun na panahon, Sabado.
Traffic. Alaunang gabi.
Mm.
Pagdating ko rito, ginising ko siya eh. Tagal mo. Kanina pa ko naghintay.
Mm.
Hindi ko wala akong magawa kaya traffic yun eh. Alauna na, mula sa Cavite hanggang dito.
Na,
Nahirapan nga kami magsakay-sakay ng mga sakyanan.
nasabi naman sa'yo tay na nagpunta ako nung araw na yon.
Mm-mm.
Ah.
Sinabi nga niya, sabi niya pumunta dito.
Mm.
Hindi ko, eh wala ko dito, dito eh. Ngayon lang naman di ko, hindi ko samahan nga trabaho yung kailangan ko.
Oo nga.
Eh, kahit malayo, at least may, may trabaho ko. Pag uwi ko, eh, may pambili naman tayo ng mga pagkain niya.
Mm.
Yun ang gano'n ko sa kanya. Hindi ko, sige, di naman ko mapalayo ngayon. Kasi wala pa man si boss na ano yun sa akin na kabalik ako dito Cavite. Pagkatapos dyan, baka malayo naman yung trabahuan ko.
Mm. Ang dami ng lamok dito tay ah. Sa hapon na ito oh.
Mm-mm. Dito yun, sa ano, kanal.
Ang daming lamok. Buti, ano, may kulambo ba kayo o ano?
Kanal. Di kami nagkulambo, kanang ano lang, katol.
Ah, katol.
Katol kami.
Buti, napapaano pa, ano itong mga lamok na ito, napapa alis pa ninyo sa katol.
Oo. Iikot-ikot ko muna yung katol doon sa loob.
Mm.
Pagkatapos doon, bago ko ilagay dyan. Minsan, dalawa.
Eh, mawala naman yun.
Mm.
Kailangan pagkaubos yun, pagsindi ka naman.
Mm.
Kasi mamaya, dyan naman ang lamok. Na, hirap kasi nga nandun.
Yan, kita mo, ang daming lamok dito. Pag ganitong oras, ano, hapon na, ano na ang oras eh.
Mm-hmm.
Ah,
Marami talagang lamok na dito. Buti kami, hindi kami nakadinggi-dinggi dito.
ano na? Alas singko y media na.
Buti kami, hindi kami nakadinggi.
Kaya nga.
Eh, huwag naman yun, makasakit yun. Kaya mahirap yun magkasakit.
Ayun na si nanay, nakabili na si nanay. Mhm. Ayun.
Yun yan, may itlog.
Ayan ang paborito mong ulam na ninyo.
Mm.
Yung itlog.
Itlog at saka yan puti nga sardinas.
Mhm. Puting sardinas.
Total.
Ah, tinotorta.
Minsan, ano lang, ilaga namin.
<clears throat> Ah, yung itlog.
Mm-mm. Ilaga namin yan.
Ayan, medyo matagal din sa inyo yan, ah, tatay, nanay.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Yung inyong sampung kilong bigas.
Maraming salamat ha.
Ayan po, mga kabindors, ay pinuntahan natin sila Tatay Nick at saka si Nanay Ima upang hatiran natin sila ng kanilang pagkain, mga kabindors, kasi ah, kapos sila talaga sa pagkain.
Maraming salamat.
At ang pinupurpose namin dito ay kung makakapasok man si tatay, hindi na magagalaw yung pera niya, ano, at maiipon niya para sa pambili niya diyan ng kahoy sa kanilang ano, kanilang tahanan kung sakali man makakapasok si tatay ng diretso.
May
Kaya lang hindi siya nakakapasok ng diretso. Eh yung ano lang, kung tulad nito nung mga nakaraan.
minsan, dalawang araw, tatlo, ganun.
Hmm.
Hindi ganyan mabuo yung ano, pasok.
Kaya nagpapasalamat tayo doon sa ating sponsor na nakapansin kay la tatay at saka kay Nanay Ima, Tatay Nick. Maraming salamat po, ma'am, sa iyong uh, ginintuang puso na pinaabutan nyo sila Tatay Nick at Nanay Ima ng uh, biyaya. Maliit man yan o malaki, ay iyan malaki ang kanilang pagpapasalamat kasi
Salamat. Maraming maraming salamat talaga.
yan, shout out Ma'am Mirasol ng uh, ano, London. Thank you so much, ma'am.
Maraming salamat.
Yan, nakarating ako dito sa kanila. Ano ang masasabi mo, tatay, kay ma'am?
Maraming maraming salamat. Marami. Marami pong salamat po.
Ayan.
Kasi yun na lang ano, sana anuan pa kayo ng Lord yun para makatulong pa kayo.
Yan ang ano ko lang.
Ayan na.
Malaking pasalamat lang ako.
Ayan, malaki ang pagpapasalamat ni tatay. Halos maiyak pa si tatay sa pagpapasalamat. Ikaw naman, nanay, anong masasabi mo sa ating butihing sponsor na nagbigay?
Maraming maraming salamat po sa nagbigay po. Utang ano namin sa, sa ano ninyo na mabigyan ako ng pam, ng pangkain araw-araw. Saka wala na kami problema. Ang problema lang namin yung kahoy. Kung makatrabaho siya ng isang linggo, pwede na rin kami makapag ano.
Hmm. Yan nga po, at yan nga ang ano namin ni tatay. Kasi itong budget nyo, nanay, ano, medyo matagal sa inyo, dalawa lang kayo, sampung
Mm-mm.
Tagal,
kilo, ano.
Tagal yan.
abot tayo isang buwan yan.
Ngayon naman, makakaipon si tatay kung makakapasok siya ng dire-diretso.
Yan.
Pero kung hindi makapasok, eh, kukunti lang din ang makikita niya.
Sila.
Di, okay na rin yun, tay, di ba?
Mm-mm.
Tapos ikaw, nanay, <clears throat> ang gusto ko rin na makatulong ka kay tatay, ano? Ah, bibigyan sana kita ng puhunan kung ano ang mga naiisip mong magandang pagkakakitaan na negosyo, ano?
Ito lang siya. Mag
Ano kaya ang naiisip mo na magandang pagkakakitaan na hindi ka malulugi?
Yun na lang yung pamerienda ng mga ano, fishball, yung bola, yun na lang ang, at saka yung palamig, yun na lang ang makikmaanuan ko.
Hindi, sanay ka ba doon sa trabaho na yon? Kaya mo siya i-survive para makatulong mo kay tatay na ah, sa inyong ano ba, sa inyong makain araw-araw,
O sanay. Oo.
Oo.
makatulong ka.
Oo, makaya naman ng ano
Mm,
Kakaya naman yan.
yun. Kasi di naman bigat yun eh. Kaya dito man lang yun eh.
mm, mm,
Diyan lang siya mag ano. Mag-pistol siya ganyan. Tuwing umaga hanggang hapon. O di pagkagabi, di iligpit na niya.
mm.
Kinabukasan naman yun. Habang nagtatrabaho ako. Kasi,
Kaya nga na ito, makakatulong din sa inyo yan para ano ito, kumikita ka na, ano, di sa pagkain ninyo, eh matutumbasan na yung pagkain ninyo. Di nyo nakukunin doon sa kita ni tatay, di ba?
mm, oo,
Yung kanyang kita ay medyo mayroon kayong maitatabi-tabi.
ma, mayroon kong matabi talaga yun para sa, ano, magamit ko dyan sa pag ano ko ng bahay.
Oo. Oo, yan.
Ay, ko nahirapan ako.
Kaya sa susunod, nanay, na pag-update ko, ano, yan, kung yan man ang mga ah, nagiging plano mo, ano, na doon sa naiisip mong ninegosyohin, ay bibigyan kita ng puhunan,
Salamat po.
nanay.
Maraming salamat po
Mm, ayan.
Maraming salamat.
sa pag ano nyo sa akin. Pabigyan ninyo ko ng konting puhunan lang.
Ayan.
Salamat kami.
Ayan mga mm, mga kabindors, hanggang dito na muna ang ating update kasi marami ng lamok dito.
Mm-hmm.
Ang ginagamit nilang ano, wala silang kulambo, wala silang ilaw. Ang ilaw nila ay candle. Mm, at saka napakaraming lamok dito sa kanilang itong lugar nila. Ah,
Di maiwasan talaga lamok dito. Ang dami.
mm, lalo na itong ganitong hapon na. Ah, napakarami talagang lamok.
Ang lamok dito.
Yan, thank you very much po sa ating mahal na sponsor, kay Ma'am Mirasol ng London. Thank you so much, ma'am.
Maraming salamat po.
Um, at ito, nakarating ang iyong ipinaabot na biyaya sa kanila.
Maraming maraming salamat.
Mm-hmm. Kaya yan, lubos ang kanilang pasasalamat uh, kasi nahatiran natin sila ng biyayang ito. Kaya thank you so much po sa inyong pagsubaybay, mga aking mga viewer. At pag ano kay tatay, yung pag ano sa kanila, pag-support. Ayan, thank you so much po sa inyong lahat. Bye-bye po. Hanggang dito na po ang aming update sa aming vlog. Thank you so much.
Maraming.